itakbo yung pera. Bihira yan. Hindi yan asawa. Hindi yan. Kabit mo yan. Ganun. So, let's meet again by ano na ito. Next time. By, para ang recipe is uh, wag lunch, merienda. Donut-donut lang, pati kape. Tapos hanggang alas singko lang, kanya-kanya na tayo. <laughs> Wag na tayo. Either you, we share the burden o suluhin mo.